Ayon sa isang sekta, hindi na si Kristo ang ulo ng simbahan, kundi ang Papa. Paliwanag ng isang sekta, inaangkin nila na ang Papa ang itinalagang ulo ng simbahang Katoliko at hindi na si Kristo. Sagot natin, mga Romano Katoliko, itinuro ng simbahan na si Kristo pa rin ang tunay na ulo ng simbahan. Nakasulat sa Efeso chapter five verse twenty-three. Ang Papa ay kinikilala bilang kahalili ni San Pedro na binigyan ni Kristo ng tungkuling maging batong, batong saligan ng simbahan. Mateo chapter sixteen verse eighteen to nineteen. Ang papel ng Santo Papa ay pastol o pinuno sa lupa. Ngunit si Kristo pa rin ang pinakamataas na pinuno.